Ito ba ang dapat na malasap ng isang matapat na pulis na katulad niya? Kaya mga kaibigan, oras na para...
Magpakamartir ka man dyan, na parang unggoy na nagtatampo, mamamatay ka pa rin sa gutom dahil kahit kailan hindi ka na mababalik sa pagkapulis. <laughs>
Ikaw ang mga mata at tenga ni Afuang, ha? Alam mo ba kung anong gagawin ko sa'yo?
Ah, Mr. Abner Afuang. Halika, upo ka.
Wala akong panahon makipagsosyalan sa'yo, Glorieta.
Ito naman si Afuang. Napaka-high blood. Kumain ka muna bago tayo mag-usap. Waiter! Yung listahan ng pagkain. Order na. Huwag ka nang mahiya.
Hindi ako marunong mahiya sa mga katulad nyo. At lalong hindi ako sumasabay sa pagkain sa mga baboy na katulad mo.
Cool! Cool!
Ang yabang eh.
May mayabang na may pagyayabang. At yung mayabang na walang kayang ipagyabang. Ngayon, alin ka sa dalawang yon?
Gusto mong malaman?
Sit! Sit! Alam mo, Afuang, bilib ako sa'yo. Matapang ka. Matalino. Pero sayang ka, bata.
Ba't di mo ako diretsuhin?
O, hige. Dediretsuhin kita. Alam mo naman kung gaano ako kalakas. Napatalsik kita sa departamento. Siguro naman kaya kitang pabalikin. At pabigyan ng promotion para magkaroon naman ng mga guhit-guhit yung mga balikat mo.
At ang kapalit, maging tuta mo ako. Susian mo.
Afuang, walang libre dito sa mundo. Lahat ng bagay binibili. At nabibili.
Di lahat, Glorieta. May mga bagay na hindi mo kayang bilhin.
Tulad mo, para sa akin, dalawang klase lamang ang tao rito. Kakampi ko o kaaway ko. Walang balingbing. Sabihin mo sa akin, kakampi ba kita o kaaway? Ha? <laughs>
Sa susunod, ibabaon ko na kayabangan mo.
Afuang, ngayon pinakumunyon mo ako ng upos. Hinatulan mo na ang iyong kamatayan.
Tignan natin.
Come in.
Sir, pinatawag niyo raw ako, sir.
Maupo ka, Abner.
Huwag na ho, sir. Sawang-sawa na ako sa kakaupo sa bahay eh. Ano ho ba magandang balita?
Abner, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Alam mo naman kung gaano ang respeto ko sa iyo bilang isang pulis at bilang isang tao.
Salamat ho, sir.
Kinausap ni General Basole si Colonel Garriga na nakiusap naman sa akin, pabatid sa iyo ang tungkol sa reconsideration ng iyong suspension.
Yes, sir.
Denied.
Na naman, sir?
As a matter of fact, Abner, ayan, you have been summarily dismissed. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman sinasabi dyan sa memo ni Colonel Garriga.
Dismiss. Pero, sir,
With prejudice to future re-entry to the Integrated National Police.
ang ibig niyo sabihin, hindi na ako...
Hindi ka na pulis, Abner. At hindi kailanman maaaring maging pulis pa.
Major Diaz, sa buong buhay ko, wala akong hinangad kundi maging isang pulis. Maging isang matapat na alagad ng batas, tapos ganitong gagawin niyo sa...
Alam ko yun. Pero wala akong magagawa. Isa lamang akong major. I'm sorry. Very, very sorry.
Komendasyon, 4 na po. Medalya, marami. Pero baliwala kayong lahat. Kaya ang dapat sa inyo, sunugin.
Daddy? Daddy, wag po, Daddy! Daddy, wag niyo sunugin to, Daddy! Mahalaga sa amin to, Daddy! Wag niyo po sunugin to, Daddy. Parang awa niyo na, Daddy. Di po ba wala po kayo pera pamana sa amin? Sapat na po kayamanan to. Para sa aming mga anak niyo. Hindi namin kailangan mga pera, Daddy. Itong karangalan namin ang kailangan namin, Daddy.
Ablin. Ablin. Huling baraha ko na to. Bago na ang gobyerno natin eh. Baka sakaling magbago na ang palakad, lalo na sa pulisya. Pero kung hindi pa nila ako mabibigyan ng katarungan, baka tuluyan na ako mawala ng tiwala sa mga pinuno natin.
Naimpake ko na yung sleeping bag mo sa ibaba. Kailangan mo rin ba ng kumot at saka...
Beng, mag-hunger strike ako. Hindi ako magkakamping sa bundok. Aanuhin ko naman ang sleeping bag.
Nagmamalasakit lang naman ako sa'yo, ha? Malay ko ba kung ano-ano kailangan sa nag-hunger strike? Eh, so wala pa naman ako kilala nag-hunger strike. Bakit, Abner?
Beng.
Bakit?
Beng, tama na.
Pare, si Colonel.
Abner Afuang, bibigyan kita lang 5 minuto para umalis sa lugar na ito.
Eh kung hindi ako umalis?
Then I'll have to personally arrest you for public disturbance.
Sir, nakikiusap po kami. Huwag na niyong pagpatuloy ang binabalak niyo. Kung hindi dadanak ang dugo sa lugar na ito.
Sir, pulis laban sa pulis. Batas ng tao laban sa personal na paninindigan.
Mga kaibigan, wala pong ibang hinihiling ang kaibigan nating si Abner Afuang, kundi ang katarungan. Katarungan na hanggang ngayon ay hindi niya pa nakakamtan sa ating bagong pamahalaan. Bakit hanggang ngayon ay pinagkakait sa kanya? Bakit? Ito ba ang dapat na malasap ng isang matapat na pulis na katulad niya? Kaya mga kaibigan, oras na para...
Afuang, magpakamartir ka man dyan, na parang unggoy na nagtatampo, mamamatay ka pa rin sa gutom dahil kahit kailan hindi ka na mababalik sa pagkapulis. <laughs>
Mabalik man ako o hindi, ito tandaan mo. Napatanggal mo ako sa departamento, pero hindi sa mundo. Naririto ko buhay. At yan ang pagkakamali mo, Glorieta. At habang buhay ako, gagawin ko ang lahat para burahin ka dito sa mundo. Ikaw at ang mga galamay mo ay hindi dapat tumagal dito na isang saglit sa balat ng lupa.
Talaga bang hinahamon mo ako?
Hindi lang hinahamon, Glorieta. Isinusumpa ko sa'yo na pagsisisihan mo ang araw na isinilang ka. Ka!
Tote, tayo na. Parang imbornal ang hininga.
Pakibigay na lang ho ito kay Afuang.
Maraming salamat, miss.
Abner, kaya mo pa ba? 10 araw ka na hindi kumakain ah. Magkape ka kaya muna.
Oh, Joey.
Pare. Oh, pare.
Oh, partner, kumusta?
Sige. Pare, darating daw si OIC para kausapin ka. Para daw malaman ang side mo. At siya na raw mismo kakausap sa presidente tungkol sa kaso mo.
Ba, magandang balita yan.
O, kain na anak.
Ay, kulay na naman. Kulay na lang lagi.
Wala na ba tayong maaring iulam? Halos hindi na nila makain to eh.
Eh ano naman ang gagawin ko? Eh siyan lang ang kayang bilhin ng pera natin.
Tanggapin ko na kaya yung offer ni Paring Mente. Yung sa Saudi.
Akala ko ba ibabalik ka na sa pwesto?
Ang ipinangako sa akin ni OIC, eh, reconsideration ng aking appeal, hindi reinstatement. Magkaiba kasi yung ibig sabihin nun eh. Marami pang procedures na dapat sundin.
Ang hirap nga eh. Hindi mo pwede pambili sa palengke ang mga procedures tsaka pangako ng mga opisyales natin.
Pareng Abner!
Uy, Pareng Joey! Halika, tuloy kayo!
Kain na po tayo.
Salamat.
Salamat, tapos na po kami.
Pare, halika kayo, tuloy kayo. Halika, halika. Dito tayo.
Upo ho kayo, Mr. Laurente.
Upo ho.
Salamat po.
Pare, sige na. Tuloy mo na pagkain mo.
Hindi na, ayos lang. Beng, kumain na lang kayo dyan, ha? Ano, pare?
Sila nga pala si Mr. Laurente, pare.
Kumusta po kayo?
Mabuti po naman.
Pare, may gusto sana siyang ipakiusap sa'yo eh.
Ano naman po ang maipaglilingkod ko sa kanila?
Alam ninyo, pinatay ang kaisa-isa kong anak na lalaki, Detective Afuang.
Huwag na lang hong detective ang tawag niyo sa akin. Abner na lang ho. Wala na rin lang ho ako sa serbisyo eh.
Pagkaganon pa man, alam kong malaki maitutulong mo para magkaroon ng katarungan ng pagkamatay ng aking anak.
Ano pong ibig niyo sabihin?
Alam na kung sinong pumatay sa aking anak.
Alam na rin kung saan nagtatago. Malaking pera na rin ang nagagastos ko pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nahuhuli ang salarin. Kaya narito ako para humingi ng tulong mo.
Alam niyo, Mr. Lorente, wala na rin ho sa poder kong paghuli sa mga kriminal na yan eh.
Makakasama mo si Detective Alcasid sa lakad mo. Bibigyan kita ng kahit magkano. Gusto ko lang sana makatulog na na mahimbing. Gusto ko lang tumahimik na ang kaluluwa ng aking anak sa kabilang buhay. Buong buo ang tiwala ko sa kakayahan mo. Kaya nakikiusap ako sa iyo, Abner.
Ano sa palagay mo, pare? Pwede ba ako?
Ba, pagkasama mo ako pare, tsak, wala kang sabit.
Ito ang 10,000 piso. Panggastos nyo. Malayo-layo rin kasi ang Aklan eh.
Aklan?